Panginoon, salamat sa lakas na ibinibigay ninyo sa akin. Salamat sa pagpapala. Salamat sa lagi kang nakahanda na ako'y tulungan palagi. Alam kong lagi kang nakasuporta sa akin. Kahit ang nasa harapan ko ngayon, ang mga nangyayari ngayon, ang mga problemang nasa buhay ko ngayon ay hindi ko maintindihan. Kahit na ang tingin ko sa sitwasyon ko ngayon ay napakagulo. Sa iyo pa rin ako aasa, sa iyo pa rin ako kakapit because you said in your word that you will always be there for me with a helping hand as a father to me. I thank you, Lord. Hindi ako manghihina sa mga bagay na to. Hindi ako mawawala ng loob, hindi ako matatakot dahil naniniwala ako na lagi kang andyan para ako ay sagipin sa mga problemadong araw tulad ng mga nararanasan ko, Panginoon. Alam ko, Lord, things will never be the same, na ang lahat ng ito'y magbabago, na ang lahat ng ito'y mabibigyan mo ng sagot, na ang lahat ng ito'y nasa harap ko lang na ikaw ay nagbibigay ng iyong blessings behind the scene. Dahil alam ko, Lord, na ako'y bahagi ng iyong plano. Plano para ako'y mapunta sa mabuti. Plano para mas mapaganda ang kinalalagyan ko. Plano para hindi ako masaktan. At plano na ikagaganda ng aking buhay, Panginoon. Sa iyo rin ako aasa, Panginoon, sa safety ng aking pamilya. Tuloy niyo po ang pagbibigay ng proteksyon at pagmamahal sa aking pamilya. Tuloy niyo po ang pagbibless sa kanila. At ang aming bayan, Panginoon, huwag niyo rin pong pabayaan ang aming bansa. Kayo na pong mag-alaga sa amin at sa lahat ng aming kababayan. Patuloy kaming kakapit sa inyong pangako, Panginoon, na i-bless niyo po kami at ang aming bayan. Maniniwala kami na ang lahat ng inyong pangako ay mangyayari sa aming mga buhay. Itinataas po namin ang lahat sa inyo. Ang aming mga pangamba ay ibinibigay namin lahat sa inyo. Panginoon, palitan niyo po ito ng kapayapaan at maraming pagpapala sa aming mga buhay. Kaya Panginoon, salamat sa pagmamahal mo, salamat sa pagpo-provide mo sa amin, at salamat sa tuloy-tuloy mong pagiging ama sa amin. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Thanks for watching! Paki-like and share ang video na napanood mo para mas maraming matulungan ng mga kababayan natin, hindi lang dito sa Pilipinas, hanggang sa ibang bansa. And don't forget to like and follow my